Mga master, alam nyo ba kung kailan na-release or na-manufactured yung gulong nyo? Tara, tanungin natin yan. No? Alam mo ba paano i-check kung kailan na-manufactured yung gulong or kailan ni-release?
Hindi nga eh. Paano nga ba malalaman yun?
Halika, samahan mo ko. Ito, Jewa, tignan mo to ah. Baka kadalasan kasi makikita mo sa gulong yung specs. Ayan. Tapos, hanapin mo to. Yung ganitong number. Ayan. Ano yung nakita mo?
1, 7, 2,
2, 3. O, alam mo ibig sabihin yan? Hindi. Yung 23, yan yung year. So, 2023. Yung 17 weeks yan. 17 weeks. Then, mga ano yan, mga May. Yan, May. 17 weeks, tas 2023. Check pa natin kabila. Yan, ito yung specs. Tapos, yan, ano number nakita mo?
14, 23.
O, anong year yan?
23.
Anong weeks?
14 weeks.
Yan, so, teka.
Mga
Bali year.
Year 23.
Tapos, yung 14.
14, ano, ilan ba yun?
14 weeks. Then, mga ano yan, mga April. Yan. So, ganun nyo lang i-check para malaman nyo kung baka mamaya expired na kasi yung gulong nyo. Yan. Check nyo kung kailan siya na-manufactured or na-release.